Hello guys, good morning. Andito na naman tayo. Ito, mag-a-apply ako ng abono. Ito yung abono ginagamit ko. Ayan guys, makikita nyo. Ito yung abono ginagamit natin. Uh, pinaghalo ko to na sixteen twenty, sixteen twenty zero thirteen S. Tapos, triple fourteen Atlas. Ayan. Pinaghalo natin guys. Pinaghalo. Ito, ito yung mga ginagamit natin pag-abono rito sa ating mga strawberry. Inaabonuhan natin siya para maganda yung tubo niya at yung pagbulaklak niya, eh, saka yung pagbunga niya ay malalaki. Ayan, may mga bunga na rin yan. Ayan siya, makikita nyo guys, may mga bunga na ng ating strawberry. Ito yung mga runners natin. Ito rin yung ating mga binibenta ito. Ito, yung mga runners na binibenta natin. Ito. Ito rin yun. Ang pag-apply pala ng abono ganito guys, triple fourteen. Ang ginagamit ko, ganito lang ako mag-apply. Pag ako guys, nag-apply ng abono sa isang puno, sa isang puno ganito lang. Tatlong daliri lang ang ating gagamitin sa paghawak ng abono. Para sakto lang. Ito lang yung ginagamit ko pagtansya para maganda yung, o tama yung paglagay ko ng abono, hindi ako magkamali paglalagay. Kasi pag minsan kasi, pag nasobra natin ng dami, nasusunog yung mga gilid nitong mga strawberry natin, mga gilid ng dahon, sunog yan. Tapos dapat, dapat, ang paglagay natin ay medyo malayo sa puno, hindi yung nakadikit sa puno niya. Para hindi masunog yung puno, hindi, hindi, hindi siya mauga sa ano ng abono, sobrang lapit. Ganito lang guys ang pag-abono natin yan, kukuha lang tayo ng, yan, tatlong daliri lang, panghawak natin sa abono, ganito. Tapos, kung makita nyo ang dami ng hinawakan natin tatlong daliri, ito, ganyan lang yung abono mahawakan natin. Tansya na natin yan, ganito na. Tara, samahan niyo ako mag-abono.
At ito naman guys ang resulta ng ating pag-aabono. Tingnan nyo naman. Ang daming bunga, yan bulaklak, ang daming bulaklak. Ayan, kung makikita nyo yan, mga bunga na yan, ayan, ayan o. Maliit pa, kasi nag-start pa lang siya magbunga. Ayan, siguradong lalaki ang mga bunga niyan.